Ibang klase talaga tong si Hercules, kahit saan mo dalhin pinagkakaguluhan talaga siya ng mga chiks.
Wow!
Tuwang-tuwa naman itong si Brindel nang palabasin natin ngayon itong si Hercules kasi naman may makukulit-kulit na naman siya.
Siya.
Steady nga lang dyan si Hercules kasi nga nabibwisit na yan kay Brindel, pero kaya yun nga ay lalayas tayo kasama itong si Hercules.
Yes.
Dumaan pa nga tayo dito sa Raymundo G Farm Clinic sa May Taal kasi nga may kukuhanin lang rin tayo dito saglit bago tayo pumunta sa kung saan man tayo pupunta ngayon. Wala rin nga pala tayong dalang diaper ni Hercules ngayon at kailangan talaga niya yon, kaya naman dumaan tayo dito sa Raymundo G Farm sa may San Jose. O diba talagang dalawang branch na nga nila yung napuntahan agad natin for today. Meron nga silang binebentang puppies na ganyan.
Meron
O diba ang cute-cute niya, ang liit-liit niya. Grabe, tingnan nyo, apakaliit ng basket na yan pero kasyang-kasya siya dyan at talagang luwag na luwag pa nga kahit yata dalawang ganyan yung ilagay mo kasya. Siyempre, andito rin nga si Kelly ang taga-welcome sa customers. O, diba, ang cute-cute ng taga-welcome nila. Si Hercules naman pala all throughout that biyahe talaga nandyan nga lang siya sa likod at pauli-uli lang siya dyan. At in fairness, hindi naman siya nahuhulog ha. Una na nga tayong pumunta dito sa may Batangas City.
Ha?
Bale, may dinaanan lang nga muna tayo. Tapos si Hercules, habang waiting tayo, pinalabas nga muna natin siya. Nung una nga talagang halatang takang-taka pa siya sa paligid, pero mukhang na-e-enjoy rin naman niya kasi nga may mga pinupuntahan siyang kung anik-anik dyan. Hinila-hila na rin nga niya si mother nung time na yan, yun pala talaga napapati siya. Tumanapa talaga siya ng pwede niyang pagpupuan na area. Nung papapasukin naman na ulit siya sa sasakyan, tingnan nyo ayaw na nga niyang pumasok kasi mas gusto niya yata maglakad-lakad na nga lang dito sa paligid. Hindi nga lang natin siya pwedeng iwanan kaya naman talagang kailangan piliting iakyat siya sa sasakyan. Kaya nga ayan, binuhat na rin nga siya ng kuya niya. Inuna na nga yung unang part na katawan niya, tapos ayan binuhat na nga siya para makaakyat siya dyan sa upuan.
Upuan.
Bumili rin nga sila dito ng tubig para nga pakapag water break naman muna itong si Hercules since malayo-layo pa ang pupuntahan natin. Nakakatuwa nga nung mapansin niya yung tubig, talagang pumuesto pa nga siya ng ayos saka siya nag-concentrate sa pag-inom at guys, ang tagal rin niyang umiinom dyan ha. Nung makarating naman tayo dito sa S M Batangas, nilagyan na nga ng diaper itong si Hercules. O diba, kaya po natin kailangan ng diaper kasi dadalhin nga natin siya ngayon sa mall.
S.
Pero hindi pa talaga dito yung punta natin, parang stopover nga lang to para nga makakain rin si na mother. Ganyan nga pala yung diaper niya kasi nga syempre male siya guys at nakasakto nga yan sa kanyang very liit na hotdog. Nung okay na nga yung diaper niya at na make sure na sakto na nga yan, ay at pumasok na rin nga sila dito sa S M at for the walking, walking nga lang sila dito. Alam niyo ba itong si Hercules talaga yung masayang isama sa mga lugar kasi nga syempre talaga napaka-behave niya at hindi nga siya lumalapit masyado sa mga taong nakakasalubong niya.
To.
Hindi kasi maiwasan na matakot yung mga tao dahil nga napakalaking aso naman ito.
Nya.
Pero syempre hindi rin kasi nila alam na gentle giant naman ang Hercules natin. Kaya nga malaking bagay na hindi naman niya pinapakialaman yung mga ibang tao na naglalakad kasi kahit papano hindi sila natatakot dito kay Hercules.
Ting.
Mukhang na-enjoy rin naman niya yung walk kasi nga naka-aircon nga dito sa S M.
Les.
Kaso parang medyo nahihinaan siya sa aircon nila at nagre-request siya na palakasan.
Nung time na to nga, waiting-waiting na si Hercules kasi bumibili na nga ng pagkain ang mother niya. Ba naghihintay nga syempre, nakadanggit na naman ng chicks itong si Hercules at ayan, pinagkaguluhan na naman nga siya ng mga chicks niya.
Nya. Picture tayo, pwede po. Picture tayo. Ayaw niya sa akin. Hindi ko yung uwi ko na ba kayo?
O diba, sa sobrang cute ni Hercules, gusto na nga siyang iuwi ni ate. Anyways, nung time na to, nasa Goldilocks lang rin naman si mother at ayan, naghihintay nga ng food na in-order nila. Si Hercules nga mukhang gusto pang bumili ng cake, o diba, talaga may pagpili pa siya dyan. For the takeout na nga lang rin pala sila ng food syempre dahil nga hindi naman pwedeng kumain dito na nandito si Hercules.
Is.
Kumain pa nga sila dito sa may Avocadoria since favorite rin nga ni mother to, kaso hindi nga daw siya nakabili kasi naman walang tindera nung time na to. Habang naglalakad nga papunta sa parking, o diba, tingnan nyo, napatigil pa nga sila dito at nagka-picturean session pa nga sila.
To.
Si Hercules nga siya yung anak na pinipilit ng ina ng ngumiti para mapicturean.
La.
O anak, ngiti, picturean kita dyan sa bunny. Tapos si Hercules naman yung anak na ayaw naman ng magpa-picture pero napipilitan lang kasi baka kuritin siya ng ina niya pag di siya ngumiti. Anyways, habang nandito sila, nag-water break na rin nga muna itong si Hercules. Medyo napagod yata siya sa paglalakad-lakad since apalaki naman daw kasi ng S M. Hindi rin nga pala girls lang yung nakakapansin kay Hercules kasi tingnan nyo sina Kuya, tuwang-tuwa rin nga siya dito sa Hercules natin at pinagpipicturean rin nga nila. Siya lang naman ang ating Hercules, o diba, nakapwesto pa talaga at nakapost siya, ready for picture all the time. Anyways, ito na nga, naglakad na nga ulit sila palabas syempre ng mall para makapunta na rin nga sa parking.
Wait.
Waiting pa nga si Hercules dito kasi ang tagal-tagal naman daw maglakad ng kanyang mommy. At bilang ayaw nga niyang pumasok sa sasakyan, ayan, binuhat na naman nga siya ulit pero talagang umatras pa rin ang batang ito. Feel ko nga ayaw na niya sa sasakyan kasi nga naliliyo na siya kaya naman ayaw na niyang pumasok doon.
To.
Bago naman tayo umalis dito dahil nga hindi pa nakakain sina mother at tanghali na, ay dito na rin nga sila kumain sa sasakyan.
Yan.
Ganito nga madalas na ginagawa namin kapag may kasama tayong pack member, dito na nga lang tayo kumakain sa sasakyan kaysa nga sa labas. Most kainan kasi hindi nga sila nagpapapasok ng mga doggy.
Bas. Is.
Binibigyan-bigyan rin nga nila ng pakonti-konting piraso itong si Hercules habang naghihintay nga siya din. Anyways, dito naman na talaga ang punta ni Hercules. O, diba, dito pa talaga tayo huling nagpunta.
Ta.
Bali, dito nga po yan sa M G Motors dito sa Batangas. Dito kasi sa M G guys, kumuha nga ng sasakyan si Kuya Edmar nyo.
Gas.
Tapos nung nandito nga sila, yung sinasabi nga ng mga staff dito ay puro Hercules at dalhin rin nga daw si Hercules kapag bumalik tayo dito.
To.
Bet na bet nga daw nila itong si Hercules kaya naman daw gustong gusto rin nilang mang. Kaya nga ngayon na bumalik tayo dito, Para may asikasuhin at syempre para magpatint na rin ng sasakyan ni Kuya Edmar nyo.
Kaya.
Ay kasama na rin nga natin itong si Hercules at ayan, for the picture na na rin nga muna sila dyan. Behave na behave lang din naman si Hercules dito habang naghihintay nga habang may pinipirma-pirmahan sina Kuya Edmar nyo.
John.
Tingnan nyo, wala nga nakahawak sa leash niya nung time na to pero ayan, nakasteady lang nga siya dyan at nakahiga sa gitna mismo.
Nyo. Mo.
Ni-enjoy rin naman niya yung aircon dito sa loob at ayan, pinagkaguluhan na naman nga siya ni na ate.
Te.
For the picture-picture nga si na ate kay Hercules at naku, talagang batang to nagpapapogi pa talaga, nakaposing pa kunwari.
Pari.
Pasimple pose lang din nga talaga itong si Hercules pag magpapapicture pero papogi rin naman talaga. Patingin-tingin lang din nga siya sa paligid nung time na yan, hindi naman siya umiibo talaga.
Ka.
Saka lang rin nga siya umalis sa pwesto niya nung tawagin na nga siya ng kuya niya at nung patayuin na siya kasi alam nga niya na uuwi na.
Na.
At dahil ito na nga ang last nating pupuntahan for the uwi na nga ulit itong si Hercules.
Wow! Padalawa na to three thousand three hundred fifty! Yay! Tingnan nyo guys, oh, padalawa na siya. Guys, syempre, panibagong araw na naman, so panibagong paglalaro na naman. Alam niyo naman, dito ako kumukuha ng aking mga gastusin sa pang-araw-araw. Uh, dito ulit ako maglalaro kay Big Win. Kasi mas malaki yung panalo dito kay Big Win. Wow! six seventy! Oh, six seventy ulit. Oh, six hundred seventy! Wow, six seventy. Legit yan, guys. Talaga nakakakuha lagi ako ng price. Di ganyan talaga dito kay Tala. Kalimitan mong mabubuksan ay may cash. six hundred seventy. Merong mabubukya ka pero madalang. Hindi ka talaga basta-basta matatalo. Hindi ka talaga basta-basta matatalo. Oh, nakita niyo? six hundred seventy ulit. Oh, six seventy. Oh, six hundred seventy na naman. Wow! one thousand six hundred seventy-five! Yuhu! <laughs> Nagulat pa ako. Legit talaga guys ito. Uh, mag-register na kayo, nasa comment section ng link at mag-recharge na kayo at isa rin kayo sa pwedeng manalo. Lagi guys panalo dito kay Tala eight eight eight. Nakita nyo naman, kakasimula ko pa lang one thousand six hundred seventy-five na kagad. Okay, mag-scratch-scratch lang tayo. Tapos yan. Oh, di ba? <laughs> Scratch, scratch lang tayo ng scratch. Oh, six hundred seventy ulit. Scratch, scratch. Oh, easy money. Mag-scratch, scratch lang tayo. Oh, di ba? six hundred seventy ulit. Scratch, scratch. Oh, six seventy. Wow! Padalawa na to guys. one thousand six hundred seventy-five. Bawal po ito sa mga bata.
Oh, six hundred seventy ulit. Wow, six seventy. Oops! Patatlo na tong one thousand six hundred seventy-five. Hihi. Oh, six hundred seventy. Oh, six seventy ulit. Oh, six hundred seventy. Oh! Paapat na tong one thousand six hundred seventy-five. Huhuy. Ay, galing. Oh! Palima na tong one thousand six hundred seventy-five. Oh, diba? Laki na. Oh, six seventy. Oh, six seventy. Alam niyo ba guys, yung napanalunan ko? Ibibili ko uli ng ticket, nang ibibili ng ticket yun hanggang sa makakuha ko ng malaking price. So, kaya, kaya nakakakuha talaga ako ng minsan sixty K, hanggang hundred K yung nawi-withdraw ko dahil iniro-roll ko talaga para ako yung makakuha ng malaking price. Pero hindi ka basta-basta matatalo. <gasps> Oh! three thousand three hundred fifty! Woo! Malaki to! Grabe! <laughs> Huwag niyo kalimutan guys, nasa comment section na link. Mag-register at mag-recharge na kayo. Na-excite ako makakuha. So, mag- mag-scratch-scratch pa ako. Gusto ko pang makakuha ng malaki pa kaysa dito guys. Tunay talaga. Na-excite na naman ako. Oh! Kita mo, three thousand three hundred fifty. Tapos ngayon, one thousand six hundred seventy-five naman. Ang dami. Oh! one thousand six hundred seventy-five ulit. Pero na ito, papito na siya. Wow! Padalawa na to, three thousand three hundred fifty! Yay! Tingnan nyo guys, oh, padalawa na siya. Oh my God. Grabe, ang galing.